Isang dayuhan, ninakawan ng binook na rider sa isang ride-hailing app. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Isang dayuhan ang ninakawan ng inupahang ride-hailing app driver sa San Juan City. Ayon sa San Juan Police, nag-book ng masasakyan ang foreigner na isang Dominican Republic national mula Quezon City hanggang Makati City. Gayunpaman, pagdating sa San Juan, biglang nagpalit ng ruta ang driver. Hindi na nakapalag ang biktima nang mangyari ang krimen kung saan kinuha ng suspect ang ilang mahahalagang gamit ng dayuhan. Mabilis na nakahingi ng tulong ang foreign national sa mga otoridad at naaresto ang suspect sa sarili nitong bahay matapos ma-screenshot ng biktima ang personal details nito, kaya natunton ng pulisya ang bahay ng suspect. Naaresto rin ang live-in partner ng suspect na umano'y nagtago ng mga ebidensya. Na-recover naman ang lahat ng mga ninakaw sa biktima. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga suspect na nahaharap sa kaukulang kaso. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.